Dati nagtataka ako kung bakit gustong-gusto ni Ama ng kape. Bago umalis patungong trabaho, magkakape. Pag-uwi galing trabaho, magkakape. Pagod, timpla ng kape. Masaya, lasing, galit, normal na araw, kape pa rin. Nung tinikman ko naman yung kape, sinikmura lang naman ako. Pero nagbago ang tingin ko sa kape nung nagsimula na akong magpuyat sa mga pangarap para sa aking pamilya at sa aking sarili. Hindi pala yung kape ang nakakaadik, yung pakiramdam pala. Hindi lang kasi siya basta likido na may matamis at mapait na lasa. Isa siyang pahinga. Bawat higop ng kape, oras mo iyon para sa iyong sarili. Bawat segundo na dumadaan habang hawak ang baso, yun pala ang espasyo para maisip mo kung ano ang sunod na plano. Sunod na hakbang patungo sa pangarap mo, maging ikaw. Habang tumatanda ako, mas nagugustuhan ko na ang kape. Ganon marahil kapag kailangan mo ng saglit na pahinga sa nakakapagod na mundo.